Magandang araw mga katita. Bale, ngayon po ay maglalagay po kami ng skim coat. At kami lang po ng kaibigan ko ang gagawa nito. Dahil medyo nagtitipid po tayo sa budget. Ayan. Ah, dahil sinubukan ko pong mag-skim coat, eh, nalibang naman po ako. At ito po ang aking bunso na nangungulit. Kinukulit niya po si Tito Ogie niya. Ayan. <laughs> Walang magawa. <laughs> Ayun, umalis na po siya. Ah, bali, dito po ay pumunta muna kami ng kusina at nilagyan ko po muna ng skim coat yung sa may lababo po dahil ah, hindi po magandang tingnan. Gawa ng kapag nagluluto po kami ay nagtatalsikan po ang mga mantika at napakahirap pong linisin kapag nakarap lang po ang ating pader. Kaya nilagyan ko lang po muna siya ng first coating po ng skim coat. Bali, madali naman po yan na lagyan ng tiles kung sakaling magkaka-budget tayo. Ayan. Bali, patitiktikan ko na lang po siya uh, para malagyan po ng tiles kung sakali. Bali, andito na po ulit kami sa kwarto. At malapit na po namin matapos ito. Bali, ang gusto ko po talaga ay matapos muna itong kwarto para maganda naman po siyang tingnan. At hindi po naglalaglagan yung mga buha-buhangin. At para lumiwanag naman din po siya. Kaya ito po, malapit na po kaming matapos dito. At pagkatapos po nito ay aming pipinturahan. At nasa gano'n naman po ay maganda po siya tingnan. Bali, ilang araw na rin po kaming nag-skim coat dito. Kasi hindi naman po kami dire-diretso na mag-skim coat. Minsan po ay may kasamang gala.